Aries, ang pahiwatig, maganda ang daloy ng enerhiya mo ngayon, kaya samantalahin ito upang makagawa ng mahahalagang desisyon. Kung may business deal kang aayusin, tiyakin mong maingat ka sa mga kasunduan, iwasan ang pagpirma ng anumang dokumento ngayong araw, lalo na kung hindi mo pa lubos na nauunawaan ang nilalaman nito. Sa halip, pagtuunan ng pansin ang pagpaplano kasama ang iyong pamilya, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa kinabukasan ninyo. Sa usaping pamilya, maging mapagpasensya sa iyong mga kapatid, kung may bigla silang nasabi na maaaring ikainit ng ulo mo, mas mainam na pag-isipan muna bago sumagot. Ang pagpapahalaga sa ugnayan ninyo ay mas mahalaga kaysa sa anumang panandaliang tampo o inis. Sa pag-ibig, maging maingat sa pagsasalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. May pagkakataong ang maling tono o pagpili ng salita ay maaaring makasakit sa damdamin ng iyong mahal. Piliin ang mga salitang makakapagpalakas ng inyong relasyon. Ang 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 12, number 28, number 19, number 33, number 7, at number 45. Taurus, ang pahiwatig, nasa iyo ang desisyon kung ipagpapatuloy mo ang isang deal, kahit na ang kausap mo ay mga bagong kakilala lamang. Makinig sa iyong pakiramdam at obserbahan ang kilos ng mga kausap bago magdesisyon. Kung may alinlangan, huwag magmadali, mas mainam ang sigurado kaysa sa biglaang hakbang na maaaring pagsisihan. Sa usaping pera, mas mainam na ituon ang pansin sa pag-iipon ngayong araw. Ang perang naiipon ay maaaring maging puhunan sa isang negosyo o katuparan ng isang matagal ng pangarap. Huwag hayaang mawala ang oportunidad na magkaroon ng mas matibay na pundasyon sa aspetong pinansyal. Sa trabaho, iwasan ang mainit na diskusyon. Ang pagiging pokus sa iyong gawain ang magdadala sa iyo ng tagumpay. Hindi mo kailangang makipagtalo upang patunayan ang iyong kakayahan, hayaan mong ang iyong kalidad ng trabaho ang magsalita para sa iyo.
Sa pag-ibig, ipakita ang iyong natural na pagiging malambing sa iyong minamahal. Ang simpleng pagpaparamdam ng pagmamahal ay may malaking epekto sa relasyon ninyo. Mas magiging matibay ang inyong samahan kung may sapat na pag-unawa at pagpapahalaga sa isa't isa. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 14, number 32, number 27, number 9, number 21, at number 44. Gemini, ang pahiwatig, ngayong araw, mas mabuting unahin mo muna ang sarili mo bago ang iba. Hindi ito nangangahulugan ng pagiging makasarili sa negatibong paraan, kundi isang paalala na hindi mo kailangang ibigay ang buong lakas mo sa ibang tao kung ikaw mismo ay nangangailangan ng pahinga at direksyon. Kung may nakatakdang pagpirma ng kontrata o kasunduan, ayusin ang lahat ng detalye at siguraduhin mong naaalala mo ang mga napag-usapan. Huwag hayaang may makalusot na pagkakamali dahil lamang sa pagmamadali. Sa usaping pera, kung mayroong ekstra na pera, magandang maglaan ng bahagi nito para sa iyong mga magulang. Ang simpleng pagbibigay ng tulong, gaano man kaliit, ay may malaking epekto sa kanilang kaligayahan. Sa pag-ibig, iwasang maging masyadong mapagduda sa iyong minamahal. Ang tiwala ang pundasyon ng matibay na relasyon. Kung may agam-agam ka, mas mabuting kausapin ng mahinahon ang iyong mahal sa halip na isipin ang mga bagay na hindi mo pa naman sigurado. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 18, number 29, number 35, number 11, number 24, at number 42. Cancer, ang pahiwatig mula sa buwan, ngayong araw, maging mapanuri sa mga taong nakapaligid sa iyo, lalo na sa mga itinuturing mong kaibigan. May posibilidad na may gustong makinabang sa iyong swerte nang hindi mo namamalayan. Huwag basta magtiwala at iwasang ipagkatiwala ang iyong mga personal na plano o pera sa iba. Ipinapahiwatig ng liwanag ng buwan na mahalagang protektahan ang iyong enerhiya at hindi hayaang maubos ito ng mga taong may ibang intensyon.
Sa iyong mga gastusin, pag-isipang mabuti bago maglabas ng pera, lalo na kung ito'y para sa ibang tao. Ang pagiging masyadong mabait ay maaaring magdala ng biglaang pagkalugi, kung hindi kinakailangan. Iwasan muna ang mahahabang pag-uusap na maaaring mauwi sa paggastos ng wala sa plano. Sa pamilya, tiyakin mong ang usapang pera ay may linaw upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, bigyan ng halaga ang pangangailangan ng tahanan bago ang iba. Sa trabaho, ipakita ang iyong sipag at tiyaga, ang pagsisikap mo ngayon ay may hatid na gantimpala sa mga darating na araw. Sa larangan naman ng pagmamahalan, ay iwasan ang pagiging seloso o selosa, lalo na kung walang sapat na dahilan. Hayaan mong manaig ang tiwala upang mapanatili ang kapayapaan sa inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 12, number 18, number 25, number 30, number 7 at number 36. Leo, ang pahiwatig mula sa araw, ito ang tamang panahon upang gawin ang mga bagay na gusto mo, lalo na kung may kinalaman ito sa pagpapabuti ng iyong kabuhayan o pagpapalawak ng iyong kaalaman. Ang enerhiya ng araw ay nagdadala ng bagong inspirasyon, kaya't gamitin ito upang makabuo ng mas epektibong plano para sa iyong hinaharap. Kung may kailangan kang pirmahang kasunduan, gawin ito ng mabilis basta't sigurado ka na sa iyong desisyon. Huwag hayaang magtagal ang mga bagay na maaari namang tapusin agad, ngunit kung ang kasunduan ay may kinalaman sa kapamilya o kapatid, siguraduhin may maayos kayong pag-uusap upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa pag-ibig, unahin ang tiwala sa halip na magduda. Ang pagseselos ng walang dahilan ay maaaring makasira ng relasyon. Mas mainam na pagtuunan ng pansin ang pagpapalalim ng inyong samahan. Sa trabaho, ang pagiging mapagpasensya ay susi sa isang maayos na araw. Ang ilang hindi pagkakasundo sa opisina ay maaaring lumitaw, ngunit ang iyong hinahon at pangunawa ang magbibigay sa iyo ng kalamangan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 9, number 22, number 16, number 31, number 24 at number 11.
Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, na ito ay nangangailangan ng maunawain at maingat na pakikitungo sa pamilya. Maaaring may isyu o pag-uusap na kailangang bigyang pansin, maging bukas ang iyong isipan at tiyaking makikinig sa lahat bago magbigay ng opinyon o desisyon. Kung may usapang pangkabuhayan o negosyo, mahalagang maging matyaga sa pakikinig. May mahahalagang detalye na maaaring makaligtaan kung hindi ka magiging maingat. Huwag magmadali sa paggawa ng desisyon lalo na kung may kinalaman ito sa pera. Kung may ekstrang pera, magandang ideya na suportahan ang mga anak o kaanak na may pangangailangan. Ang iyong kabutihan ay maaaring magdala ng swerte hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Sa pagmamahalan, sundin ang mga napag-usapan upang mapanatili ang magandang daloy ng relasyon. Ang pagtupad sa mga pangako ay magpapalakas ng tiwala at magdadala ng mas positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 8, number 27, number 15, number 20, number 34 at number 5. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, hinihimok ka ng liwanag ng buwan na maging mas maingat sa pakikitungo sa iba, lalo na sa usaping may kinalaman sa pera o pangako. May posibilidad na may taong hindi ganap na tapat sa iyo, kaya bago magtiwala, siguraduhin alam mo ang lahat ng detalye. Ang pagiging mapanuri ay makakatulong upang maiwasan ang anumang aberya.
Sa trabaho, iwasan ang pagiging pabigla-bigla sa paggawa ng desisyon. Kung may kailangang pag-isipan, humingi ng oras upang suriing mabuti ang mga opsyon. Ang tamang pagpapasya ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakamali na maaaring magdala ng stress.
Sa pag-ibig, ang pagiging masyadong abala sa ibang bagay ay maaaring magdulot ng pagkakalamig sa inyong relasyon. Siguraduhin may oras ka para sa iyong minamahal upang mapanatili ang init ng inyong samahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 14, number 19, number 25, number 30, number 6 at number 33.
Scorpio, ang pahiwatig may mga pagbabagong maaaring dumating sa iyong buhay na hindi mo inaasahan, ngunit huwag matakot, ang mga bituin ay nagbabadya ng positibong pagbabago kung ikaw ay magiging handa at bukas sa mga oportunidad. Huwag panghinaan ng loob kung may mga pagsubok na darating dahil ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong pag-unlad. Kung may inaasahang salapi o biyaya, tiyaking ito ay mapupunta sa tamang bagay. Ang tamang paghawak ng pera ngayon ay makakatulong sa iyo sa mga darating na araw. Iwasan ang hindi kinakailangang paggastos at ituon ang pansin sa mga bagay na may halaga sa hinaharap. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan, huwag itong hayaang lumaki, mas mainam na pag-usapan agad upang maiwasan ang sama ng loob na maaaring magtagal. Sa trabaho, may darating na hamon ngunit huwag mag-alala, ang iyong ugali na matyaga at determinasyon ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 10, number 17, number 23, number 28, number 5 at number 32. Sagittarius, ang pahiwatig mula sa araw, ngayon ay magandang araw upang mag-pokus sa mga layunin mo sa buhay. Ang enerhiya ng araw ay nagbibigay sa iyo ng lakas at kumpiyansa upang harapin ang anumang hamon. Kung may matagal ka ng pinaplano, ito na ang tamang pagkakataon upang isakatuparan ito. Sa usaping pera, mag-ingat sa paggastos, huwag magmadali sa pagbili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. Ang maingat na pamamahala ng pera ngayon ay makakatulong sa iyong katatagan sa hinaharap. Sa pamilya, maaaring may isang miyembro na nangangailangan ng iyong payo o tulong, maging bukas sa kanila at ipakita ang iyong suporta.
Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging masyadong abala sa ibang bagay na maaaring magdulot ng distansya sa inyong relasyon. Maglaan ng oras sa iyong minamahal upang mapanatili ang inyong koneksyon.
Sa trabaho, ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan, ang pagsisikap mo ay mapapansin ng iyong mga nakatataas, kaya siguraduhin gawin ang iyong trabaho ng may dedikasyon.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 11, number 21, number 26, number 34, number 9 at number 29. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, hinihikayat ka ng mga bituin na pagtuunan ng pansin ang iyong mga responsibilidad, huwag iwasan ang mahahalagang gawain, dahil anumang pag-aantala ay maaaring magdulot ng dagdag na stress sa mga susunod na araw. Ang pagiging masinop at maingat sa mga desisyon ay makakatulong upang mapanatili ang kaayusan sa iyong buhay. Sa pamilya, isang mahal sa buhay ang maaaring mangailangan ng iyong pangunawa, ipakita ang iyong malasakit at tiyaking nakikinig ka sa kanilang hinaing. Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging malamig o masyadong tutok sa trabaho, bigyan ng oras ang iyong minamahal, upang hindi siya makaramdam ng pagkakawalang bahala, at lalong sumigla ang inyong good vibes ng swerte sa pamamahay. Sa trabaho, may paparating na bagong hamon ngunit huwag matakot, ang iyong tiyaga at sipag ang magiging susi upang mapagtagumpayan ito. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 8, number 14, number 22, number 27, number 4 at number 35. Aquarius, ang pahiwatig mula sa buwan ay nagbabadya ng emosyonal na pagbabago para sa iyo. Maaring may mga bagay kang gustong linawin sa iyong sarili o sa ibang tao. Huwag matakot na ipahayag ang iyong tunay na damdamin, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mahahalagang desisyon. Sa usaping pera, pag-isipan munang mabuti bago gumastos sa malalaking bagay. Maganda ang panahon upang pag-aralan ang tamang paraan ng pag-iipon o pamumuhunan para sa hinaharap. Sa pag-ibig, maging bukas sa komunikasyon. Kung may bumabagabag sa iyong isip, mas mainam na ito ay pag-usapan kaysa hayaang lumalim ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, ipakita ang iyong kakayahan ngunit huwag masyadong maging kumpiyansa. Ang pagiging masipag at maingat sa mga desisyon ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakamali. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 12, number 20, number 24, number 31, number 7 at number 28.
Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay nagbibigay sa iyo ng enerhiya upang ituloy ang iyong mga pangarap. Ngayong araw, huwag mag-atubiling ipakita ang iyong kakayahan at ipaglaban ang iyong mga pangarap. Ang pagsusumikap mo ay magkakaroon ng magandang bunga kung ikaw ay mananatiling determinado. Sa usaping pera o pinansyal, may paparating na pagkakataon upang mapabuti ang iyong sitwasyon, huwag palampasin ito, ngunit tiyakin mong ito ay mapapakinabangan sa tamang paraan. Sa pag-ibig, kung may bumabagabag sa iyo, huwag itong kimkimin, mas mainam na maging bukas sa iyong nararamdaman upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Sa trabaho, maging masipag at determinado, may darating na oportunidad upang maipakita mo ang iyong galing, kaya siguraduhin mong handa ka. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 9, number 16, number 25, number 29, number 3 at number 37.